Ganito result ng gulay, walang tubig, basta may upo kasi nagtutubig na siya. Pero para yummy, isang patak lang na patak lang na Sprite. Mm. Ganito ang result niya kanina. Mm. Mm. Naan ko ng apoy. Mm, lagyan lang ng Sprite konti. Ako, mayroon bang Sprite dito? Ah, ito, salamat, mayroon. Pang natira. Isang, isang patak lang para yummy. Yung ganyan lang. Mm, tama na. Mm. Wow, ang bango-bango na niya. Walang sabaw yan ha, walang tubig. Basta upo, nagtutubig siya, dapat wala nang sabaw. Nilagyan ko lang siya ng Sprite konti para yummy. Yehey! This is to my friend and my son. Very busy. Pagdating niya mamaya, yan ang ulamin niya. I'm sure, kay sawa na siya sa karne.